Good morning, Gym Squad. Ngayong araw na to, pumunta tayo sa Malolos, sa Gusi. Saan ba yun, ma? Sa Paombong, Malolos, Bulacan. Yung bayang sinilangan ng nanay ko. Sasamahan ko siya kasi pinapatawag siya ng mga tiyuhin ko. Kasi madalas pag magkakapatid at nagkalayo-layo na, nagkikita-kita lang pag merong patay. Mas maganda yung madalas magkita-kita kahit na magkakalayo. Nanay ko pilay-pilay na pero <laughs> hindi pa rin mapigilan sa pagbibiyahe. Kaya samahan ko na. Dito na ba tayo?
Si Darwin.
Darwin.
Oo.
Alvaran.
Oo.
Maitim na malaki lalaki.
Oo, yung malaki lalaki. May... Namamasada rin yung kuminsan eh. Birahin mo muna ako, no? Mahina.
Dito na kami sa Paombong. 12 years akong hindi nakauwi dito.
Oh, tahimik na tahimik.
Ba't may lechon kayo?
Nakatuwan.
Ayos pala kayong matutuwa eh, no?
Ay, birthday. Bawal.
Mama, ano nga?
Ano ba, kuya?
Diba?
Ito yung mga pinsan ko, ayan.
Jimmy, nakakalala nga mo, Flor. Kaya sabi ng kuyang mo, ba't ka raw umitim?
Ay, dati naman eh. Ay, Tintin, halika. Bless ka kay Kuya, kay Ninong.
Salamat naman at nakarating ka. Eh, kasasabi ko lang na, sabi ko, naku, kaya baka hindi hatid ni Jimmy si Ma.
Hindi nga makaakyat sa jeep eh.
Hinatid eh.
Kanino anak to?
Eh, sa akin.
Anak, panganay mo?
Paombong, ayan, no? Ang picture niya. Simula pagkabata kasi hindi mo siya nakikita.
Ito yung panganay mo, no? Hindi nakita ko yan nung maliit. Tumaba ka dun.
Ha?
Tumaba ka.
Oo, tumanda na.
Ano bang meron? Ba't nagluluto kayo?
Wala lang. Kahapon birthday ni nanay, kahapon. Eh gusto niya kasama lahat yung mga kapatid niya. Ngayon kami nagluto.
Asan sila? Yan. Andito nga pala kami sa Gusi, Santo Rosario. Nung maliit ako, lagi akong dinadala ng nanay ko dito. Dito niya ako iniiwan pag bakasyon. Kaya lumaki din ako dito. Kain tayo.
Sorry guys, makakalimutin na ako. Yung nagmanong bata kanina, yung maganda, <laughs> pang beauty queen. Inaanak ko pala yon. Hindi nila sinasabi sa akin. Ito, kumpare ko. <laughs> Asawa niya yung pinsan ko, si Beng. Birthday nga pala ni Nana Flor. Happy birthday. Ilan
Bahit walang ngipin eh.
Kasi, kasi,
taon ka na? Ilan taon ka na?
70.
Happy birthday.
padala na daw kay Kasi.
Pakilala ko guys sa inyo yung Family Cruz.
Tinawag din kaya ni Jojo sila kanini.
Mga tsuhin ko.
Kaniling.
Eh, lilinawin ko lang yung birthday ni Nana Flor kahapon. Kasi pag eksaktong birthday, hindi pupunta si Ima. Kaya kahapon pa. Kaya okay lang. Si Nana...
Hindi ko na alam ang pangalan.
<laughs> Si Nana Loring, Tita Anita, si Papa Rudy, saka si Ima. Sino pa wala? Si Nana Tasing, tsaka si Papa Efren.
Kesa!
Nakaugalian namin dito.
Alin?
Ang gusto ko sa Family Cruz, yung magkakapatid, kung sino yung mas matanda, nagmamano pa rin sila.
Sabi ka mo ni Nani, tulungan mo siyang magpaganda ng ano eh. Dapat kami.
Kahit tulad nung nanay, si Ima, nanay ko, nagmamano pa rin sila kahit kapatid nila. Kaya yun ang gusto kong kaugalian nila dito. Si Nana na yun, nagdadrama oh.
Hello! Anak noon ng Taiwanese.
Magbebenta daw ng bote para may pamasahe pa uwi. <laughs> Tikman natin yung ano, yung lechon na yan.
Pinagkukwento-kwento sa'yo.
<laughs> Bakit puro kurot na?
Sabaw, kanan.
Kumurat ka na, baka di ka makakapamay.
Kurot tayo guys. Oh, kurot na kayo oh. Yun oh. Wow, crispy.
Tingnan mo kumalito.
Nasa siya. Parang medyas siya.
Chat mo na kaya?
Sarap.
Pantay na.
Dala ka dito ah. Dala ka dito. Takbo! Hindi naman. Hindi naman.
Guys, ito yung inaanak ko na hindi ko na nakilala.
Oo, silang magninong.
Ayan, ang laki na, dalaga na.
Oo nga.
Sumali siya sa, saan ka ba sumali?
Binibining Paombong.
Binibining Paombong, ayan. Pangilang ka?
Ano po, title po, Binibining Kabataan.
Oh, siya yung nakakuha ng title, di ba? Proud. Oh, ayan. Eh, si Nana Tasing.
Alam ko mayroong panauhin pandangal.
O, pabaril na magsalita na magsalita.
Wow.
Hoy, hello! <laughs> Kala ko si Freddy Aguilar na. Kala ko.
Kaway kayo, kaway. Yan. Video kasi to, video.
Ito ang Dabarkads.
Yan.
Dabarkads.
Mga Dabarkads daw, yan.
Ano, SMP.
Ayan, yan ang bida.
Eh, talagang nung namatay yung asawa, lalo nung namatay asawa ko, pag nagbe-birthday ako, ang kasamahan ko ay puro manginginom. Pero mga babae lang. Meron pa po akong hawak na container. Salamat po sa Panginoon at isa ako sa tinawag niya na makapag-aral ng kanyang salita. Eh, kaya po ngayon, yung di naman po, ang tao po naman kasi walang matuwid isa man.
Iiyak ka pa?
Hindi pa naman ako totally bagong-bago na.
Jay, kumain ka na.
Ang inaano ko po ngayon, naiiyak lang po ako.
Kumain ka na.
Kasi po ngayon, ang gusto kong kasama sa birthday ko ay yung mga kapatid ko sa spiritual. Yun po, kayo nga po. Kaya po sa hapong ito, eh, patuloy po ako ay nagpapasalamat sa Panginoon.
Sasali ako!
Kaya pala.
Kayo, video yan, video.
Ay, naka-video tayo. Hi! Ganda naman ang birthday ng ating sis.
Ah, sabay, sabay. Ang saya guys ng ganitong reunion. Actually, hindi reunion to. Nagpatawag lang sila. Sarap sa pakiramdam. Masaya yung ganito. Sana gawin nyo rin. Madalang lang to. Maglalasing na ako. Bukas na kami uuwi kasi ayaw kami pauwiin. Ito yung mga kalasingan ko. Eh, pisan ko si Ed. Si Idoy. Sabi mo yung pangalan mo. Si Darwin.
Happy, happy, happy birthday. Sana'y hindi kayo malasing. Sana'y lumigaya ang lahat.